Sa iba pang balita, isang 21 anyos na babae ang nagtangkang tumalon mula sa tore ng National Grid Corporation of the Philippines o NGCP sa Bataan. Napag-alaman din na hindi ito ang unang beses na umakyat ang dalaga sa tore. Yan at iba pang mga rumarapidong balita mula sa probinsya, hatid ng iba't ibang istasyon sa ilalim ng MBC Media Group.
Muling nabulabog ang mga residente ng Barangay Doña Francisca matapos na muling umakyat sa tower ng NGCP ang isang 21 anyos na babae kahapon sa tangkang pagpapatiwakal nito. Bandang alas 12 ng tanghali nang makatanggap ng tawag ang Balanga City PNP, City Marshal at Rescue Team hinggil sa insidente. Agad silang rumesponde sa lugar at naghanda ng mga safety equipment kabilang na ang malaking rescue airbag sa ilalim ng tower bilang paghanda kung sakaling tumalon o mahulog ang babae. Ayon sa mga otoridad, ito na ang ikalawang pagkakataon na umakyat ito sa naturang tower ang nasabing babae. Una siyang napaulat na umakyat dito may 3 buwan na rin ang nakakaraan na isinagawa ng hating gabi matapos umanong uminom ng alak at magtampo sa kanyang live-in partner. Sa insidente kahapon, sinabi ng mga residente sa lugar na hindi naman lasing ang babae, nagtampo lang umano ito ng maubusan ng pagkain. Sa kabila nito, kailangan pa rin kumbinsihin ng barangay kapitana at ilang kagawad ng konseho upang mapababa siya sa tower. Matapos ang higit 2 oras ng pakikipag-usap ay matagumpay ding nakuha ng mga opisyal ang tiwala ng babae at ligtas itong bumaba. Patuloy namang minomonitor ng mga otoridad ang kalagayan ng babae at inirekomendang sumailalim ito sa counseling at psychiatrist intervention. Para sa MBC TV Network News, Danny Kumilang, RH37. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
54 anyos sa tricycle driver nagbigti dahil sa problemang pinansyal sa San Jacinto, Pangasinan. Nadeklarang dead on arrival na ni Dr. Eileen Susan Casabar ng San Jacinto Rural Health Unit ang biktima na 54 anyos sa tricycle driver na residente ng Barangay San Jose, San Jacinto matapos itong magbigti. Sa ulat ni OIC Chief of Police Major Napoleon Velasco Jr., magkatabing natulog sa kanilang tahanan ang biktima at anak nitong dalagita bandang alas 10:30 ng gabi, subalit nang magising ang anak bandang alas 6:45 ng umaga, wala nang ama sa kanilang higaan at laking gulat niya nang makita ang nakabiting katawan ng ama sa kanilang kusina gamit ang nylon rope. Nabatid sa pamilya ng nasawi na nakakaranas ito ng matinding depresyon bunsod ng mabigat na suliranin sa pananalapi.
Para sa MBC TV Network News, ito si Freddy Fajardo Aris 38, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Balita mula sa Davao City, nabiktima ng online scam ang isang babae mula sa Barangay 21 Dasi, Davao City na matagal na naghihintay ng kanyang national ID matapos siyang malinlang ng isang nagpapakilalang kinatawan ng gobyerno. Sa report ng Santa Ana Police Station, agad na humingi ng tulong ang 36 anyos na si alias Esa matapos siyang mawalan ng 10,000 sa isang kahina-hinalang transaksyon noong Hunyo 22, 2025. Kwento ng biktima, nakatanggap siya ng mensahe tungkol sa isang loan sa Shopee na hindi naman siya nag-apply nito na nakapangalan kay Giselle Jimenez. Kasunod nito, tinawagan siya ng isang nagpakilalang empleyado ng egov.ph na nagsasabing i-deliver na ang kanyang national ID. Hiningan siya ng personal na detalye, pinapill out ng form at tinawagan sa WhatsApp ng isang Grace Robles gamit ang numerong 0985-0350580. Pinakiusapan din siyang i-share screen ang kanyang cellphone kung saan nakuha ang kanyang litrato at biometric details na ginamit para sa transaksiyong hindi niya alam. Dahil dito, muli nagbabala ang kapulisan laban sa mga scammer na gumagamit ng pangalan ng gobyerno para makapanloko. Hinimok ang publiko na huwag basta-basta magbahagi ng personal na impormasyon lalo na sa mga online platform. Para sa MBC TV Network News, ito si June Soter, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
3 dekada na nagtago ang isang lalaki na humaharap sa kasong consented abduction sa bayan ng Pambujan, Northern Samar. Nang malaman naman na pinagtataguan ito, agad itong inaresto ng Pambujan Municipal Police Station kasama ang Provincial Intelligence Unit. Naaresto ang nasabing lalaki na wanted sa Barangay Poblacion, Pambujan. Ayon sa report ng PNP Pambujan, ang nasabing wanted ay 47 taong gulang na ngayon, isa itong magsasaka at residente na nasabing lugar. Ayon pa sa PNP, 3 dekada itong wanted at pinaghanap ng batas. Inaresto ang nasabing akusado sa bisa ng warrant of arrest na inilabas ng 8 Judicial Region MCTC ng Pambujan Silvino Lubas, Pambujan, Northern Samar noong March 7 pa taong 1997. Ayon pa sa PNP, umaabot lamang ng 5,000 ang inirekomendang piyansa ng korte para sa pansamantalang kalayaan na nasabing akusado. Habang siya ay inaresto, ipinalam sa kanya kanyang mga karapatan bilang akusado sa ilalim ng Miranda Doctrine at dinala sa Pambujan Municipal Police Station para sa dokumentasyon at tamang disposisyon bago ilipat sa hukuman na pinagmulan ng kaniyang warrant of arrest. Samantala, sinabi ng PNP Pambujan na ang matagumpay na pag-aaristo ay patunay lamang ng pagkakaroon ng kooperasyon ng komunidad upang ituro ang mga wanted na nagtatago sa kanilang mga lugar. Mula sa MBC Network News, RH34 Shane Galit Bantayan ng DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipinas.